May nakasulat. In proud remembrance of the achievements of her son and humble tribute to their sacrifices. This memorial has been erected by United States of America. Oh, 1941 to 45. World War nga yan.
Good morning guys. So nandito tayo ngayon sa BGC.
Hindi, ganun din. Oo, parehas lang din yung nakasulat.
Padjak all the way lang tayo from QC. So naligaw tayo dito sa Manila American Cemetery and Memorial. Magandang pasyalan to kasi very educational about sa World War II yung makikita nyo dito.
Punta tayo doon. So yung bike iniwan namin doon banda sa may guard. Yan oh, Air Assault on Japan.
Ha?
Tingnan nga natin.
Ah, baka dito si tatay ni Uncle Mike.
Ayan oh. Medal of Honor.
Ah, ito, Wilkins.
Wilkins, naka-highlight.
Major.
Bomb Squad oh, Bomb Squad pa oh. Taga Virginia. Pero yung iba may ano, may ganito. May ibig sabihin yan.
Seal yan, M.
Ano?
Seal yan.
Baka yan na yung bago. Yan na yung nila, yan na yung ano. Medal of Honor nila, hindi na hina-highlight. Nilalagyan na lang ng mga ganun. Parang pin.
Parang ginawa nila, ano yung ginagano sa ataol.
Oo, di ba?
Yung ginagano ng mga natives ngayon.
Na, ayan oh. Yung mga lumaban nga yan.
So, yan na yung mga, ano, mga veteran.
Ngayon, hanapin mo, baka may Angeles dyan, letter A.
Ramos.
<laughs> Nasa letter R ka na eh.
Ito, oo.
<laughs> So yun guys, nakapasok tayo dito sa libingan ng mga Filipino-American ng World War II.
Buti ha.
Ayan, oo.
Angeles.
<laughs> Baka isa dyan, lolo mo. Oh.
Bomber, Bomber 1. Gagi, hindi, halo-halo eh.
Philippines.
Angeles ba, Philippines lahat?
Ayan oh, Philippines oh.
Kobe?
Sunod-sunod, apat.
Ah, oo nga.
Oh, yun oh, apat.
Picture ka, picture.
Angeles Lucio, oh.
Para, <laughs> tapos i-post.
Petronilio, Roberto, Lamberto.
Private First Class, Lieutenant Corporal, Private First Class, Private, LT Lieutenant, Sergeant. Oh. Yung mga number eh, oh.
Meron ba?
Oh. Battle of the Philippine Sea. June 15,
Magkaiba ba yan?
1520, 1944. Ayan. Ano?
Magkaiba yung pumunta sa unahan.
Oo. Ito, Battle of Midway, oh. Kung ano yung mga battle nakalagay. Malamang nandito yung sa Pearl Harbor. Strategic plan nila yun.
Dapat mapasyal mo sila Benedict dito. Ayan.
Oo.
Ano to?
China, Burma, India Theater. Yung laki ng Philippines, oh. Sakop nila yung may red. So, Philippine Island, Malaya, Thailand, oh. Hanggang ano, buong Japan, Hokkaido, abot dun, oh. Sakop nila yung buong red na yan. Pati, ano, Battle of Midway. So, yung buong yan, ano, sakop ng Japan, oh. Diyan sila nagbangayan ng US dito. Ayan, oh. May mga sumasabog-sabog na yan, oh. Japanese carrier sunk. Oh, diyan sila naglaban. Battleship Forces. Oh. US Striking Forces. So, sa taas yung ano ng US, yun, oh.
Oo.
Aleutian Island, Alaskan Sea na. Ayun, oh. Napapasok na nga ng Japan, eh. Papunta ng Alaska, oh.
Ibig sabihin sa dagat talaga sila naglaban.
Yan ang Pearl Harbor, oh.
Saan?
Yan, oh.
Andiyan sila naglaban eh.
Diyan sila, diyan ang unang strike, diyan sinurprise ng Japan, pinalubog nila yung mga carrier dyan, oo.
Ang barko ng US.
Diyan yung maraming namatay, sinurprise attack nila. Kasi nga, yung mga island na yan ng Pearl Harbor, parang yan ang first line of defense papunta sa United States.
Ah. Gateway nila, papasok sa ano.
So, pinabaksak nila yan.
So, gamit nila lahat yung mga nakapwesto dyan.
Oh, yung mga tora-tora ng Japan.
I know, US Striking Force, so papasok na.
Yan ang pinalubog nila kaya nag-start ang World War II. Dahil sa ano, habang nagpipistok yata, nag ano eh, nagtawag na ito, backstab or traidor ang mga Japan, umatake kaagad habang may peace talks. Liberation of Philippine Sea in Philippine map. Ganda oh.
Sa Leyte, oh. Battle of ano?
Ito, reoccupation of Manila.
Battle of Leyte daw.
Luzon Campaign. December 15, 1944. 1945. Isang taon din, oh. Isang taon din.
Ang labanan.
Oh, nire-occupy na yata eh. Nire-occupy na. Unti-unti na nakukuha ng Pilipinas yung property nila, oh, US. Yun na lang yung may red eh. Oh, ilan na lang, oh. Ito, Return to the Philippines. Ah, ito na yung mga tipong patapos na.
Patapos na yan.
Oo. Yata ah. <laughs> Hindi naman tayo expert dyan. Pero maganda nga mapasyal yung mga bata dito para alam nila yung history.
Oh, makikita na yung mga history.
Battle of Leyte Gulf. Oh. Southeast Sea Defense Luzon. Ayun pala, yun ang ibig sabihin nun.
Meaning, oh, nakita yung sundalong yon.
Oh.
Recover your remains niya.
This denotes that the soldier remain have been recovered.
And is no longer missing in action.
Oo. Yung may mga ganitong ano,
May star.
mga pin na wala dito eh. Ayun, sa taas oh, may pin.
Yan, galing ng mga nakasulat yan. Minano-mano yan. Ibig sabihin, wala na dinadagdag dyan. Eh, kasi nung maliliit tayo, nandyan na yan eh.
As is na yan eh. Oh, as is na siguro yan.
<laughs> Wala nang iukit.
Wala na nadagdag.
Lahat yan, may Medal of Honor yan.
Yung may ano lang, gold na highlight.
Oo.
Ayun oh, katulad niyan, dalawa sila dyan oh. Medal of Honor.
Oo nga.
Ayun, sa taas oh.
Yan.
Tapos yung pa yung isa. Ano mga ano niya, position niya? Commander, commander pala yun.
May posisyon pala yan.
<laughs> Ay, yung isa, oh, commander din.
Kusi. Hindi ba?
Oo, ayan oh. May mga seal sila. Ito naman, Nebraska.
Tsaka halo-halo to, hindi lang sundalo to, pati Boy Scout kasama dito.
Ano? March 1867 siguro. Ngayon, equality before the law. Galing.
O, kailangan quality mo na bago
Ito iba oh.
ito.
Ah, Puerto Rico.
Kasi Puerto Rico. So, mga Mexican ano kasama din.
Invasion of Palau Island. Ding.
Amphibious Force and Amphibious Corps. Agur.
Northern Solomon.
Invasion of the Palau Island, Palau.
1943. 1944. New Guinea. Mga invasion din sa ibang bansa, ano? Invade.
Meron din.
Ito siguro, ibang lugar na to eh.
You know, may pati pa nga supply routes, oh. Galing, oh. Kung saan dumadaan yung mga supply, may mapa. May mapa, yan, oh. From United States. Papunta ng mga, ayun, oh, Philippine, Okinawa, Iwo Jima, ayun, oh.
Pero ba't parang wala nang ano ng Japan? Wala na yung mga red.
Australia. Wala na. Ewan ko. Hindi, ano na to. Yung supply, yung daan lang ng mga ruta lang ng supplyan nila kung saan pinapadaan yung mga carrier siguro.
Nakuha na nila. Ah, supplier.
Ayan, oo. Hindi pinapakita dito yung ano, yung laban. Yung dinadaan, oh, from US, ayan, oh, papunta sa iba-ibang bansa.
Kung saan dumaan yung mga equipment.
Oh. Sa Australia, dito baba, dito ang babaan. Ito yung mga port nila, yung tatlo na yan. Yun, oh, Brisbane, Sydney, Perth. Oh, sa Philippines, sa Leyte ang port.
Nga, no? Sa Leyte, bumagsak.
Ayun, oh. Oo. Sa Leyte, dalawa, tsaka sa Manila. Oh.
Oo.
War against German. Oh, meron din German War. Switzerland, Austria, Hungary, yan, yan, yan. Oh. Italy. Oh, may Freemason pa. Oh.
Yung may nakalagay ba?
Hindi. <laughs> Yung unang piso?
Oo, yung collection ni Mama dati.
Ano, Commonwealth of the Philippines.
Yan ang logo. The Philippines.
May 3 star tapos may eagle, no?
Eagle. Yan yung pisong malaki.
Daming cross, oh. Yun, palabas na kami. Dito na matatapos ang short vlog natin. Napaka-short. Pakita ko na sa inyo. Pwede pumasok, pero yung bike iwan doon sa harap. Pati helmet iwan doon. Dala na lang kayo ng lock. Tsaka bawal mag-vlog. Pwede ka mag-vlog, magpapaalam ka sa visitors office nila. Bawal magpalipad ng drone, bawal may selfie stick, yung mga stick na mahaba, bawal. Kaya ayun, sige. Bye.
No?
Philippine American Cemetery.
Iba to, Philippine American.
Lumaban sa World War II.
Sabi mo, piniprepare na sa World War III ulit to.
3. So, pag pupunta kayo dito, halos yan lang makikita nyo. Pero maganda kasi yung doon sa gitna. Yung history ng World War nandoon doon eh. Mga strategic plan na ginawa ng US para matalo ang Japan. Nandoon sa loob. So, dito ang parking ng bike. Kaso, ilang bikes lang ang pwede. Tapos, register ka lang, iwan ka ng ID, makakapasok ka na, makakapunta ka na dun sa gitna.